Magandang umaga mga idol. Ito naman tayo mga idol, gawa naman tayo ng bushing. Ayan. Ito nga pala idol yung gagawin natin mga idol. Dalawang piraso sa kulong-kulong naman to mga idol. At susukatan lang natin ito mga idol. Hindi natin ikabit yung guma para hindi masunog pagka kinabit tong bakal pag winilding. Dalawang piraso mga idol gawin natin. Ayan mga idol, at kung gusto nyo mapanood ang ating finished product mga idol eh, yan, samahan nyo ako idol hanggang matapos natin ito paggawa. Ito nga pala idol ang ating gagawin ay gulong ng loader. Ayan mga idol. Ayan. Ito na mga idol at dandahanin na natin bilogin mga idol para mabutasan na. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Dahil po sa inyo mga idol eh, 201,000 followers na po tayo. Ayan. Walang katapusang pasasalamat po mga idol. 201,000 followers po tayo mga idol. Ayan. Hindi po aabot mga idol na ganyan kataas yung ating followers kung wala po kayo. Kaya bahala na mga idol ang mahal na Panginoon ang magsukli sa inyong kabutihan, sa inyong kapwa mga idol. Mga idol, at bilogin lang muna natin ang kunti mga idol, saka natin butasan. Mga idol, halos araw-araw mga idol may gawa tayong ganito. Kasi sila na ang magkabit mga idol dahil dito idol sa lugar namin marami nag-a-assemble na tricycle o kulong-kulong. Kaya ang busing tayo gumagawa. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Hulo. Yan, PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Mga idol, at butasan na natin ito. Kulong-kulong. Ayan idol, at ating butasan. Tornilyo nga pala niyan idol kung ano, 17 ang yabi, kaya ito ang ating ibubutas. Ito na mga idol. Butasan na natin mga idol at Mga idol, mapapansin nyo ngayon mga idol eh, madalang tayo mag-live. Hindi tayo makalive mga idol sa araw-araw kasi maraming nagpapatugtog ngayon. Minsan idol eh, nag-live ako idol eh, nahagip lang sa konti yung tugtog eh, na-violation idol yung ating live, kaya hindi na ako nagla-live mga idol. Magchichimpulan tayo mag-live mga idol pagka tahimik talaga yung ating kapaligiran, sasakyan lang ang maingay. Yan, ito na mga idol at gawin na natin. Na mga idol at unti-unti na nating bilogin na naman dun sa kabitan para sumakto. Wala na itong guhit-guhit mga idol dahil pagkabilog natin ng konti, sukat uli. Natin mga idol, hindi pa bilog na bilog. Kailangan ito mga idol, bilogin natin ng maganda para sila na magkabit. Hindi kasi natin madayaan ito mga idol ng bushing na ito mga idol pag sila nagkabit, kasi hindi nila alam kung paano ikabit pagka may daya. Ito mga idol, malaki pa. Mga idol eh. Daanan na natin mga idol, baka lumiit naman. Mga idol. Finish na lang ito mga idol at pasok na to.
Idol. Tingnan lang mga idol. Tapos, tanggalan muna natin mga idol ng kanto. Palang gawa natin mga idol, habaan natin ng konti. Hindi natin pinapantay doon sa tubo. Yan, hindi natin pinantay dito mga idol. May haba siya para hindi siya magbakal sa bakal. Yan mga idol. Yan. Kailangan medyo masikip siya para pasok na yun idol pagkagrasahan nila. Pero kung ako magkabit ito mga idol mismo sa ano, talagang nilalakihan ko pa ng konti dito. Sa mga idol, at isa naman ating palitan. Mga idol, ang pangalawa nating bushing. Kailangan pala niya mga idol palagi basa yung talim natin para madali yung bato mga idol. Madali ihiwa. Kasi kahit anong talim mga idol, pagka hindi mo basahin sa tubig mga idol, matigas pa rin. Hirap hiwain. Mga idol, at malapit na tayo matapos idol. Kunting-kunting tiyaga na lang idol. At mga idol, at may dumating pa tayong customer na idol. Mulye naman mga idol. Ito siya mga idol, oh. Sirang-sira. Ayan. Kaya yan ang ating isunod mga idol. Sukat muna natin. Hindi na lang mga idol. Pasensya na kayo mga idol at maingay yung ating video. Maraming truck dumadaan mga idol. Mga idol. Yan, marami pang maingay tao. Yan, mga idol. At sukat ulit natin mga idol. Kung ayos na. Yan, tanggalan na lang natin ang kanto mga idol. Yan mga idol, at tanggal na.
Mixin natin ng konti. Tama na yan mga idol. Ito na mga idol ang ating finished product mga idol. Sila na mga idol magkabit nito kasi masusunog to pag kinabit na natin dito. I-welding pa to mga idol. Ayan mga idol, kung nagustuhan nyo po ang aking video mga idol, paki-share naman po at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Yan lamang po mga idol at God bless you po sa inyong lahat mga idol. Yan mga idol.